Kabanata 491. Napabuntong hininga si Sebastian at umiling muli. Sinabi niya sa Blood Demon, wala itong kinalaman sa kanila. Pananagutan ko ang mga ginawa ko. Kaya ano man iyon, ako na lang ang saktan nyo. Ako din. Pwede nyo akong patayin o gawin ang kahit ano. Pakawalan nyo lang sila, pakiusap ni Artemis na nakaluhod sa lupa. Tumayo ka, MS Artemis. Hindi mo kailangang lumuhad sa harap nila. Iniunat ni Sebastian ang kanyang kamay upang tulungan siya, ngunit tumanggi si Artemis na bumangon. Kakalabanin niya sana sila kung mag-isa lang siya. Gayunpaman, hindi niya maiwan ang kanyang pamilya. That's some nerve you have. How dare you challenge me? Ang mga mata ng Blood Demon ay kumikinang na may layuning mamamatay tao, na naglalabas ng nakakatakot na vibe. Humalukipkip, malinaw na sinabi ni Sebastian, kayong mga tao ay higit na kasuklam-suklam kaysa sa mga hayop. Tuturuan kita ng leksyon ngayon. Ipapadala kita sa impyerno at ibabalik ang kapayapaan sa mundong ito. Ha ha ha. Narinig mo ba ang sinabi nitong bastos? Papatayin daw niya tayo. How hilarious. I swear mas marami ang tanga ngayong taon. This one must have bumped his head somewhere. Tumawa ang dugo demon. Maging ang kanyang mga nasasakupan ay dumobol sa pagtawa. Stop it, Seamus, pakiusap ni Artemis. Halos makita na niya ang katapusan ni Sebastian. Sa katunayan, ang kamatayan ay tila isang mas mahusay na pagpipilian. Pati yung iba nakatingin kay Sebastian na parang patay o tulala. Alam nila ang mga kakayahan ni Sebastian. Siya ay isang natatanging individual sa mga nakababatang henerasyon. Sa kasamaang palad, ang mga demonyong lalaking iyon ay mas mabigat kaysa sa huli. Lalo na yung Blood Demon. Siya ay itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na manlalaban sa mundo. Hindi matatalo ang Blood Demon kahit na lahat ng tao sa Phoenix Island ay lumaban sa kanya, lalo pa si Sebastian. Gayunpaman, tahimik silang pinagmamasdan ni Sebastian. Para sa kanya, sila ay mga nilalang na ilang sandali lamang ang layo mula sa kamatayan. Nagtagumpay ka sa pagpapagalit sa akin. Bilang kapalit, pahihirapan kita imbes na patayin ka. Ingatan mo siya, Enid. Baliin mo muna lahat ng paa niya, utos ni Blood Demon. Ang bawat miyembro ng Blood Demon Sect ay may codename, simula sa Onyx. Natukoy ito batay sa kanilang husay sa pakikipaglaban. Bukod sa Deputy Chief at sa apat na dakilang tagapag-alaga, nasa ika-9 na pwesto si Enid sa sekta. Nakuha ko. Tugon ni Enid at humakbang patungo kay Sebastian na may nakakatakot na ngiti.
Hindi namalayan ni Enid ang panganib na kinaroroonan niya dahil hindi niya akalaing si Sebastian ay nagkakahalaga ng kanyang atensyon. Bagamat natalo ni Sebastian ang isa sa mga miyembro ng sekta, inisip lang ng mga kalaban na ito ay isang sneak attack. Hindi nila akalain na makapangyarihan siya. Let's start with your arm. Don't worry. I'll make it quick. Hinubad ni Enid ang talam ng dugo at gumawa ng mabilis na paglaslas. Napapikit si Artemis. Hindi niya matiis na panoorin ang eksena. Tumalikod na rin si Clara. Ilang beses na niyang gustong patayin si Sebastian. Gayunpaman, hindi niya maiwasang makaramdam ng kalungkutan nang siya ay walang kapangyarihan sa harap ng napipintong kamatayan. Nang maabot na ng talam ang braso ni Sebastian ay bigla itong inabot at hinawakan ang pulso ni Enid at pinaikot iyon. Sa isang crack, naputol ang buto ni Enid. Napaungol si Enid sa matinding paghihirap, at nahulog ang talam ng dugo sa lupa. Mabilis itong sinalo ni Sebastian at sunod-sunod na tinadtad ang braso ni Enid at saka ganoon din ang ginawa sa kanyang mga binti. Nangyari ang lahat ng iyon sa loob ng ilang segundo. Kasing bilis ng kidlat ang mga atake ni Sebastian. Kabanata 492. Nalaglag ang panga ng lahat sa gulat, at hindi makapaniwala ang kanilang mga mata. Maging ang Blood Demon ay natulala. Hindi niya inaasahan na ang isang hamak na tulad ni Sebastian ay magkakaroon ng ganoong kapangyarihan para putulin ang mga paa ni Enid. Walang alinlangan, naging pabaya si Enid. Pinatunayan pa rin nito na si Sebastian ay makapangyarihan, kahit na mas malakas kaysa kay Enid. Gayunpaman, ang kawalang takot ni Sebastian ang mas ikinagulat ng Blood Demon. Ang una ay naglakas loob na harapin ang mga miyembro ng Blood Demon Sect ng may kalupitan. You've got some nerve, Seamus. How dare you saktan ang isang miyembro ng Blood Demon Sect? Lumuhad ka at humingi ng awa ngayon. Sinisikap mo bang patayin kaming lahat? Exactly. Ikaw ang gusto nila. You should have stood still and accepted the consequences. Bakit ka umatake? You deserve to die. Sir, walang kinalaman sa amin ang mga kilos nitong bastos. Pinagsabihan ng karamihan si Sebastian na para bang nakagawa siya ng isang kakilakilabot na krimen. Muling bumantong hininga si Sebastian. Hindi siya mapakali na tumugon sa mga nakakatawang salita ng mga ito. Anong klaseng kalokohan ito? Hindi ako makakaatake kapag sinusubukan akong patayin ng kalaban. Naisip niya sa sarili. Itinaas ng Blood Demon ang kanyang matalim na tingin kay Sebastian habang nagpapalabas ng nagbabantang presensya.
Gayunpaman, hindi natakot si Sebastian, at tinitigan niya ng mahinahon ang Blood Demon. Nag-iwan iyon ng galit sa Blood Demon. You bastard! That's some nerve you have. I'm going to torture you to death. Shete, ikaw na ang susunod. Putulin mo ang kanyang mga paa. Naiintindihan, sagot ni Shete. Hawak ang talam ng dugo, sinugod niya si Sebastian na may layuning pumatay. Ang presensya ng Shete ay mas malaki kaysa kay Enid. Ang dating ay malinaw na isang banal na Grandmaster. Si Artemis ay mukhang labis na nag-aalala. Gusto niyang tumulong, ngunit lampas ito sa kanyang kakayahan. Kung tutuusin, nahihirapan na siyang protektahan ang sarili niya. Cliff ay may hitsura ng kawalan ng kakayahan na nakasulat sa buong mukha niya, masyadong. Kahit na siya ay isa ring banal na Grandmaster, siya ay nasa maagang yugto pa lamang. Maari pa ring lumaban si Cliff sa Shete, ngunit may iba pa rin na mas makapangyarihan. Hindi banggitin ang nakakatakot na dugo demon. Gumalaw ang Shete sa hindi kapani-paniwalang bilis. Sa isang iglap ay humarap siya kay Sebastian at ibinaba ang talam ng dugo sa braso ng huli. Ipinikit ni Artemis ang kanyang mga mata, hindi magawang panoorin ang eksena. Nang mapuputol na ng talam ng dugo ang braso ni Sebastian, bigla niyang hinugot ang talam ng dugo ni Enid. Ang dalawang talam ng dugo ay tumama sa isa't isa ng isang matalim na kalabog. Ang sumunod na nangyari ay nawalan ng paniwala sa lahat. Marahas na nanginig si Shete, at nahati ang webong sa pagitan ng kanyang hinlalaki at hintuturo. Nalaglag ang talam ng dugo sa kanyang kamay. Bago pa man makapag-react si Shete, pinutol na ni Sebastian ang ulo ng una. Gulat na gulat ang lahat, nakabuka ang mga mata at bibig. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Pagkatapos ng lahat, pinatay ni Sebastian ang isang banal na Grandmaster. Hindi nila maiwasang magtaka kung gaano talaga kalakas si Sebastian. Si Hugo ay pawis na pawis. Sa sandaling iyon napagtanto ni Hugo kung anong uri ng halimaw ang kanyang ginalit, maswerte siyang nabuhay pa siya. Kabanata 493. Bakas din sa mukha ni Clara ang kawalan ng paniwala. Ilang beses na siyang nasorpresa ni Sebastian kaya patuloy nilang binago ang kanyang pananaw sa kanya. Maging si Cliff ay hindi nakaimik dahil sa gulat. Noong una, inakala ni Cliff na si Sebastian ay isang taong kapareho niya.
Pagkatapos ng nangyari, napagtanto ni Cliff na nasa ibang antas si Sebastian. Gayunpaman, ang Blood Demon ang pinakanagulat sa lahat ng naruroon. Walang mas nakakaalam sa kapangyarihan ng Siyete kaysa sa Blood Demon. Si Siyete ay isang early stage na Divine Grandmaster, ngunit ang sinumang nasa parehong level o middle stage na Divine Grandmaster ay hindi agad makakapatay sa kanya. Binata, sino ka? Ako si Seamus, sagot ni Sebastian. Sinubukan ng Blood Demon na alalahanin ang kanyang mga alaala, ngunit wala pa rin siyang ideya kung sino si Sebastian. Hindi ko tinatanong ang pangalan mo. Ano ang apelyido mo? Saang pamilya o angkan ka galing? Tanong ni Blood Demon. Hindi ko alam. Umiling si Sebastian. Ilalabas na sana ni Blood Demon ang galit niya dahil akala niya ay ayaw sagutin ni Sebastian ang tanong niya. Nagmamadaling paliwanag ni Artemis, "Sir, nawalan po siya ng alaala. Ako po ang nagligtas sa kanya mula sa dagat." Sa wakas ay naunawaan na ni Blood Demon ang sitwasyon. I see. I can't believe you're so powerful at such a young age. How about this? I'll spare you if you join my sect. I will make you the deputy chief and train you personally as my disciple. Napatulala ang lahat. Pinatay ni Sebastian ang isang banal na Grandmaster at naputol ang isang tao. Sa halip na magalit, gusto ng Blood Demon na sumali si Sebastian sa Blood Demon Sect at kunin pa siya bilang isang disipulo. Wala itong saysay. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon na unawaan ng karamihan ang sitwasyon. Pinatay ni Sebastian ang isang Divine Grandmaster. Nangangahulugan iyon na ang una ay hindi bababa sa isang middle stage na banal na Grandmaster. At saka, bata pa si Sebastian. Siya ay may malaking potensyal na maging mas malaki sa hinaharap. Hindi katakataka na gusto siyang i-recruit ng Blood Demon. Seamus, anong ginagawa mo? Bilisan mo at tanggapin mo ang alok, udyok ni Artemis nang walang masabi si Sebastian. Sa kabila ng ayaw niyang makihalubilo si Sebastian sa kalaban, alam ni Artemis na ito ang tanging opsyon para manatiling buhay si Sebastian. Gayunpaman, umiling si Sebastian. Hindi ako sasali sa Blood Demon Sect. Hindi rin ako magiging alagad mo. Ang kanyang mga salita ay nagpatigil sa lahat. Personal na inimbitahan ng Blood Demon si Sebastian na maging deputy chief at maging ang kanyang alagad. Isa itong alok na hinahangad ng marami, ngunit tinanggihan niya ito. Akala ng marami ay nagwawala si Sebastian. Hindi lang siya nakaligtaan ng magandang pagkakataon, nasaktan din niya ang Blood Demon.
Oo nga naman, dumidilim ang mukha ni Blood Demon. Young man, I gave you a chance because I treasure gifted people. Mas mabuting magpasalamat ka. Mataray na sinabi ni Sebastian, hindi ko kailangan na bigyan mo ako ng pagkakataon. Nakagawa na kayo ng hindi mabilang na masasamang krimen. Itataguyod ko ang hustisya at ipapadala ko kayo sa impyerno. That's some nerve you've got. Dahil sabik na sabik kang mamatay, tutuparin ko ang gusto mo. Patayin mo siya, kayong lahat. Sigaw ng Blood Demon. Dose-dose ng mga manlalaban ng Blood Demon Sect ang sabay-sabay na sinisingil si Sebastian, ang kanilang nakamamatay na aura ay pumupuno sa hangin ng isang tiyak na ginaw. Ang mga may mas mahinang cultivation base ay bumagsak sa lupa, nanginginig sa takot. Samantala, umiling si Cliff na bakas sa mga mata ang lungkot. Si Sebastian ay isang natatanging tao. Sayang naman kung mamatay siya ng napakabata. Naniniwala ang lahat na naruroon na mamamatay si Sebastian sa araw na iyon. Pagkatapos ng lahat, ang mga kalaban ay ang mga elite ng Blood Demon Sect. Mayroong 6 na Divine Grandmaster, kasama si Hexa at ang mga mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Ang natitirang mga miyembro ay Pinnacle Grandmasters. Sa sobrang dami nilang lumalaban kay Sebastian, kahit late-stage Grandmaster siya, matatalo siya. Kabanata 494. Agad na pinalibutan ng grupo ng mga lalaki si Sebastian at sabay-sabay na inatake ito mula sa iba't ibang direksyon. Lahat sila ay umatake mula sa layo na mahigit 10 talampakan gamit ang kanilang mga talam ng dugo. Nag-intertwined ang mga pulang guhit ng nagbabantang aura ng talam, na walang iniwang puwang para makatakas si Sebastian. Kung si Sebastian ay ibang tao, siya, kahit ang tatlong patriarka, ay hinding-hindi makakaligtas sa mga pangyayari. Gayunpaman, kakaibang kalmado si Sebastian habang ibinababa niya ang kanyang talam. Isang nakasisilaw na puting liwanag ang pumutol sa manipis na ulap. Napakaliwanag na hindi maimulat ng mga tao ang kanilang mga mata. Kaagad, umalingawngaw ang isang malakas na boom. Nahati sa kalahati ang tatlong mandirigma ng Blood Demon Sect na namumuno sa tropa. Tumalsik ang dugo kung saan-saan. Lahat ng mga pag-atake at hiniwa ang pente sa kalahati mula ulo hanggang paa. Napakadurog ng eksena kaya walang nang ahas na panoorin. Ang natitirang mga mandirigma ng Blood Demon Sect ay nagmamadaling umatras, nagulat na gulat.
Samantala, walang imak ang ibang naruroon. Sa tuwing umaatake si Sebastian, natutulala ang mga tao. Lalo na ang mga residente ng Phoenix Island. Akala nila ay isang ordinaryong alipin lang si Sebastian. Inihayag lamang niya ang kanyang tunay na kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkapanalo sa unang pwesto sa kompetisyon 2 araw na ang nakakaraan. Noong panahong iyon, inakala ng marami na siya ay late-stage grandmaster. Gayunpaman, ilang sandali lang ang nakalipas, pinadala ni Sebastian si Hugo, isang late-stage na grandmaster na lumipad sa ere. Tanging isang tao ha hindi bababa sa isang pinnacle grandmaster ang makakagawa niyan. Sa tuwing inaakala ng karamihan na iyon ang rurok ng kakayahan ni Sebastian, mas malaki ang ginawa niya. At ngayon, napatay ni Sebastian ang 4 sa dosenang mandirigma sa paligid niya. Dalawa sa kanila ay mga Divine Grandmaster. Lahat ng naruroon ay nakaramdam ng lamig nang malaman nila ang tungkol sa kanyang nakakatakot na kapangyarihan. Siya ay isang halimaw. He's so powerful. What's more mind-blowing is that he's so young. Sino ba talaga siya? Sikat siguro siya. Kung tutusin sa performance niya sa ngayon, bet ko ang mga pinuno ng Four Great Immortal Sects ay walang-wala kung ikukumpara sa kanya. Laking gulat ni Clara na hindi maintindihan. Hindi niya inaasahan na ang kanyang asawa, ang lalaking palagi niyang minamaliit, ay maaaring maging napakatakot. Mukhang nagulat din si Blood Demon. Ang galing ni Sebastian sa pakikipaglaban ay lumampas sa kanyang inaasahan. Samantala, nakatayo lang doon si Sebastian na may kalmadong ekspresyon. Naglabas siya ng isang hangin ng hindi mahuhulaan at paggalang. Sumulyap kay Blood Demon, sinabi ni Sebastian, "Ikaw mismo ang dapat lumaban sa akin, Blood Demon. Masyado silang mahina. Walang imak ang lahat." Pagkatapos ng lahat, si Sebastian ay nagsasalita tungkol sa mga elite ng Blood Demon Sect. Ang pinakamahinang manlalaban sa kanila ay isang Pinnacle Grandmaster. Ang ilan ay mga pre-divine Grandmaster. Ang lahat ay magiging walang halaga kung ang mga elite ay ituring na mahina. Sa kabila noon, may punto si Sebastian. Akala pa rin ng karamihan ay baliw si Sebastian para hamanin ang Blood Demon katapusan na niya. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Tumawa ng mapanukso si Blood Demon. Matapang ka. Kahit na ang mga pinuno ng Four Great Immortal Sects ay nagpapakita sa akin ng paggalang.
Pero, nang ahas kang hamanin ako. Masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo. Kabanata 495. Kalmadong sinabi ni Sebastian. Pambihira ang lakas ng loob mo. Anyway, may isang salita ako. Maglaban na tayo. Nagalit si Blood Demon. Yun nga. Masyado mo na akong minamalas. Feel my puot. Sa sandaling matapos magsalita ang Blood Demon, isang nakababahala na aura ang bumungad sa kanya. Napakalakas ng aura kaya ang iba ay nahirapang huminga. Kahit ang isang kasing lakas ni Amos ay nakaramdam ng takot. Tumango si Sebastian. Isang late-stage Divine Grandmaster, eh. Not bad. Mas makapangyarihan ka kaysa sa mga nauna. At least medyo qualified ka para kunin ako. Anong yabang? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang matukoy kung sino ang kwalipikadong lumaban sa iyo? Lahat ng miyembro ng Blood Demon Sect ay nagalit. Ang mga residente ng Phoenix Island ay umiling sa katahimikan, sa pag-aakalang si Sebastian ay masyadong mayabang. Ang isang banal na Grandmaster ay napakalakas na, higit pa sa isang huling yugto ng banal na Grandmaster. Bukod dito, wala pang 10 sa kanila sa mundo. Ang pag-angkin ng isang tao sa antas na iyon ay medyo kwalipikadong lumaban kay Sebastian ay isang mapagmataas na hakbang. Hindi na napigilan ang galit ni Blood Demon. Papatayin kita ngayon. Mamatay ka. Naghagis siya ng suntok, at isang bola ng pulang enerhiya ang bumaril mula sa kanyang kamao. Ang hangin sa paligid nito ay nag-vibrate, na nabasag ang lahat ng malapit dito sa nakakatakot na puwersa. Imbes na iwasan, kinurot ni Sebastian ang kamao at sinuntok. Isang nakakasilaw na puting liwanag ang bumaril. Sinira nito ang pulang enerhiya sa pamamagitan ng boom at nagpatuloy sa pagpunta sa Blood Demon. Nagulat, mabilis na umiwas si Blood Demon. Sa isang malakas na putok, tumama ang nakakatakot na enerhiya sa Destiny Stage. Habang pumuputok ang okay ang stage. Habang panplataporma, lumipad ang mga durog na bato at mga piraso ng metal sa iba't ibang direksyon. Sa kabila ng nakatayong malayo sa Destiny Stage, ang ilang mga bystanders ay nasugatan pa rin ng husto. Umalangaw ang mga hiyawan, at nagsimulang magsitakbuhan ang mga tao. Ito ay magulo. Ang lahat ay namangha sa nakakatakot na labanan ng dalawa. Ang mga epekto ng labanan ay napakahusay na maaari itong makapinsala o pumatay ng isang tao.
Ang higit na ikinagulat ng mga tao ay nalamang si Sebastian sa kanyang unang pakikipagtagpo sa Blood Demon. Ang Dugo Demon ay namangha at galit na galit. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas si Sebastian. Mas katanggap-tanggap sana kung ang kalaban ay pinuno ng apat na dakilang immortal na sekta. Gayunpaman, ito ay isang binata sa kanyang 20s. Hindi maisip ng Blood Demon kung gaano kalakas si Sebastian sa mga susunod na taon. Kanyang enerhiya, ang talom ng dugo ay kumikinang na may nakakatakot na crimson glow at naglabas ng malisyosong aura. Agad na nakaramdam ng malamig na lamig ang lahat. Ang mga nasa mababang cultivation base ay hindi makalaban sa aura at nabaliw, sumisigaw at umaatake sa lahat ng nasa paligid nila. Nauwi sa kaguluhan ang eksena. Pumunta ka sa impyerno. Sigaw ng Blood Demon, at sinugod niya si Sebastian gamit ang talam. Isang nakakatakot na blade aura na may haba na 20 feet ang nahulog. Tila kayang hatiin ang lupa sa kalahati.